Na-cancel na yung ano, booking. Patingin sir yung kausap niya. Ah, bonuhan ko yan. Legit yan? Alright mga choy, no? So magpapagas muna ako dito. Kakalabas lang din natin ng bahay. Time check pala natin is 11:11 exactly. Hopefully, sana madaming booking ngayong araw na to. Alright, pagas muna ako guys. At papagas tayo ng 200 pesos. Okay. Alright mga choy, so ayun, kakapagasolina natin at kukuha na ako ng booking dito. Kukuha na ako ng order mga choy. Alright, I'll give you update pag nakakuha na ako ng booking at pupuntahan na natin sa pick up mamaya. Alright, let's go. Alright mga choy, so good morning sa inyong lahat and welcome back again sa aking YouTube channel. This is JMotow here at nagbabalik ang inyong lingkod bilang isang Lalamove rider. Alright mga choy, no? Hopefully, sana maging good sa ating transaction ngayong araw na to. So today is Saturday mga choy at we got our first booking for today at papunta na tayo sa pick up location dito lang din sa Pasig mga choy. So meron tayong 7 minutes away from here to pick up point. Okay mga choy, no? Let's go! Alright mga choy, so nakakuha na ako ng first booking natin. Naiinis ako dito sa cellphone ko mga choy. Ang tagal ko dito. Dahil nag-overheat. Overheat siya mga choy. Kaya di ako makapag-vlog ng maayos. Kanina pa ako dito. So hindi na ako kukuha ng kasabay na ito kasi matagal na ako dito mga choy. Kanina pa. Dahil dito sa cellphone ko nag-overheat kasi sobrang init. Di pa kasi ako nakabili ng payong. Yung payong niya para may harang. Guys! My goodness. Alright mga choy, no? So on the way na tayo. Meron pa tayong 11 minutes. So hindi ako makapag-vlog ng maayos dahil yun nga mga choy, nag-overheating tong cellphone natin. So time check pala natin is 12:21 na. So nakakahiya naman sa customer natin mga choy. Pag nag-overheat pa to, uwi na ako. Hindi ko na ipagpatuloy ito. Nai-stress lang ako. Sobrang init kasi mga choy. Pero bakit sa kanila wala naman silang takip? Pero pag ako, ang bilis-bilis ano. Ang bilis-bilis mag-overheat. Overheat talaga. Ganun pa rin mga choy. Nainis na ako. Uwi na siguro ako. Hindi na ako kukuha ng ano, pangalawang booking. Dahil ito nga, nangyayari. Ano ng kadena yun ah.
Alright mga choy, no? So uuwi na sana ako ngayon. Kaso lang, biglang hindi na siya maaraw kasi kanina mga choy, nagka-problema kasi itong cellphone ko. Laging nag-overheat. And then ngayon, hindi na siya maaraw. Pagpatuloy ko na lang mga choy, maaga pa naman. Time check pala natin is 1:19. Okay mga choy, so nakakuha na rin ako ng booking papuntang Taytay to. So ang pick up location is Pasig Landing. So tara, pick upin na natin ang pangalawang booking natin. Alright mga choy, let's go. 5 minutes away, 1.3 kilometers sa pick up location. Alright, let's go mga choy. Yung payment ma'am, dun na lang po. Okay, thank you ma'am. So papuntang Marikina to, Pasig to Marikina. So ang fare nito is 111 pesos. Alright mga choy, let's go para sa second booking natin for today video. So meron tayong 23 minutes and 9.4 kilometers papuntang Antipolo. Alright mga choy, no, let's go. So siguro mga choy, hanap tayo ng kasabay nito. Pag makalabas lang tayo dito sa, ay putek, dito sa street. Di ko napansin itong mga ganito. Ang tawag dito, humps. 23 minutes, 9.6 kilometers to Antipolo. So Marikina mga choy, 111 ang fare nito. So all goods na rin. Hanap tayo ng kasabay papuntang Antipolo. Higilid muna ako dito para kumuha ng kasabay. Or kung wala, after 10 minutes, ano na ako, sibat na ako.
15 minutes later.
So alright mga choy, no? So wala tayong mahanap na kasabay. So nasa 15 minutes tayo nagantay dyan para kumuha ng kasabay sana. Buti na lang hindi na masyado umaaraw dito kasi magkakaproblema na naman sana ako. Kanina wala na akong ano eh, wala na akong ganang mag-vlog. Buti na lang nakisama ang panahon. Alright mga choy, so nandito na tayo sa Marcos Highway. Alright, so meron pa tayong 15 minutes. So ngayon pala ulit tayo bumiyahe kay Lalamove. So matagal-tagal din tayong hindi nakabiyahe kay Lalamove. Almost 1 month. So nagsimula to ng bagyo, yun, hindi na ako bumiyahe. At syempre busy rin tayo sa trabaho natin. So U-turn tayo dito. Nandiyan na naman yung kanyang araw. Sobrang init na naman. Sana hindi magkakaproblema tong cellphone ko ngayon. Sana makisama naman siya. <laughs> Ayan no, sobrang ano naman. Sobrang init na naman. Nakakapaso sa balat. Let's go! So dito tayo. Magra-ride tayo dito. Tapos bili din tayo ng tubig kasi sobrang init. Di ako nagdala ng tubig ko mga choy.
Puro single booking lang tayo ngayon. So time check pala natin is 1:49 PM. So medyo maaga-aga pa. Saan na ba to? Kung saan saan na ako napapadpad. <laughs> Alright mga choy, no? I'll give you update pag nandun na tayo sa pick up point o malapit na tayo sa pick up point. So meron pa tayong 8 minutes at 3.2 kilometers. Alright, let's go mga choy. Alright mga choy, so nandito na rin tayo sa pick up point. Hanapin lang natin yung bahay na pagde-deliveran natin. Sir, pwede magtanong, saan po ba dito yung 38 N Ipil? Sige, sige, thank you. Ito yung mahirap mga choy, no? Dito rin ako nagtatagal minsan, yung paghanap ng number ng kanilang bahay. Ma'am, pwede magtanong, saan po ba dito yung 38? Sige po ma'am, thank you. Dito ako nahihirapan mga choy, no? So siguro update na lang ako mamaya pag nandun na ako sa aking destination. Yung matawagan. 38 N Ipil?
Ito, 38. Ayan ang half court.
Paano makita yung 38, ma'am? <laughs> Wala na nakalagay na 38.
Kasi basta 38 yung address na to.
Kasi doon nyo kasi yung 38 na mismo.
Hindi, marami kasi 38. Dito, half court.
Wala kasi nakalagay dito, 38 N Ipil lang. Kaya ang hirap ko hanapin. Umikot-ikot pa ako doon. Mabigat. Kaya nyo, ma'am? Wait lang, ma'am, picturean ko lang po. Okay na po, ma'am. Thank you. Ito, 4 lang. Hirap hanapin yung address. Hindi naka-landmark ng malapit dito sa basketball court. So, bili muna ako ng tubig dito. Alright mga choy, so nakakahanap ulit tayo ng panibagong booking. So, pangatlong booking na natin to. So, Marikina lang din, papuntang SM Makati. Tara mga choy, at pick upin na natin. So, meron tayong 3 minutes away, 1.1 kilometer. Let's go sa pick up location. And I'll give you update pag nandun na tayo sa pick up point. Alright mga choy, let's go. Choy, so nandito na ako sa pick up location. So tawagan lang natin si customer. Ma'am, nandito na po ako sa harap. Opo. Okay po. Nandito lang po ako sa bandang harapan ng Mercury. Opo. Okay po, thank you. Pangatlong experience mga choy, no? Yung mag-aantay ka dito sa pick up location na medyo matagal eh. Kaya ang dami kong na ano ngayon, ang dami kong na-experience ngayon. <laughs> Sayang din kasi yung oras. O, di ba? Anong oras na? Time check natin is 2:56. Nasaan na kaya yun? JJ po. Ito yung papuntang Makati, ma'am, no?
Okay na po ma'am. Thank you. Yung bayad ma'am, dun na lang po. Sige po, thank you. Yun. Pick up item received para sa pangatlong booking natin. So maluwag-luwag oh. Pwede pa natin sabayan yan. Kung meron tayong makikitang kasabay nito o di all goods papuntang Makati. Okay. So ito ay meron tayong medyo may kalayuan mga choy. 44 minutes, 18 km papuntang drop off point. Okay, hanap ulit tayo. Hanap tayo ng kasabay nito. Let's go. 44 minutes at meron tayong 18 kilometers to drop off point. Hanap ako dito. Sana may mahanap tayo dito. Kung wala tayong makuha, diretso na kaagad to.
10 minutes later.
Alright mga choy, no? So direct na natin papuntang drop off point. So wala tayong makuhang kasabay. So 10 minutes tayo nagantay dyan mga choy. Meron tayong 18 kilometers, 44 minutes. So meron tayong 155 pesos na fare. Okay, on the way na tayo to Makati. Makati Mall. Let's go mga choy. Walang magandang booking ngayong araw. Mahirap, mahirap. <laughs> Pangatlong booking pa lang to. Medyo makulimlim na ngayon. Medyo maganda na yung kanyang araw. May ano pa naman, may init pa naman pero konti na lang. Sana wag lang ulan. Siguro mga hanggang alas 5 na lang tayo mga choy. Hanggang 5 tayo duty kay Lalamove. 5 PM. Then sibat na tayo. Ang baba ng rate ngayon ni Lalamove, oh. Antipolo to Pasay, 165 pesos. Ano, matumal ngayon. Ramdam ko yung katumalan. EDSA Gaming mga choy. <laughs> Nag-iingat talaga ako dito. Mahirap na mag-bike lane. Pero nakikita ko mga choy, no, ang dami pa rin nagbabike lane. Delikado yung ganyan, bike lane. Kaya gusto kong ano dito eh, kahit nasa likod ako ng sasakyan, okay lang. Kaysa magmumulta ka, mas malaki pa yung multa mo kaysa kikitain mo dito sa Lalamove. Kaya mag-iingat na lang ako dito. Okay mga choy, so nandito na tayo sa SM. Diretso, diretso, diretso pa. Alright mga choy, so nandito na tayo. Tawagan ko lang yung customer natin. Hello po, good afternoon ma'am. Lalamove po. Nandito na po ako ma'am. Okay po, nandito na ako sa mismong entrance ma'am. Yes po, thank you. So ito na naman, na-experience na naman natin mga choy, no.
Hello po. Andito po ako sa ano? Entrance yata to? Wait lang po. Sir, ito ba yung entrance? Entrance ba to, sir?
Oo.
Ah, okay. Ma'am, nandito po ako sa entrance.
Video entrance.
Entrance po na, ano po?
Video entrance.
Ah, BDO. BDO entrance po, ma'am. Opo. Okay po. Thank you. Thank you, sir. Ito yun, ma'am.
Charis kuya.
Po.
Charis lagi sir.
Wait lang. Joy. Hawak na lang, ma'am. Okay na po. Thank you. 153 pesos. So, drop off receive na para sa pangatlong booking. Tambay muna tayo dito. Sana makahanap tayo ng pang-apat na booking. Update na lang ako mamaya mga choy. You know, so update ko lang kayo. So nakakuha ulit tayo ng panibagong order. So meron tayong 114 pesos Makati to Mandaluyong. So tara, pick upin na natin. Meron tayong 1.5 km for pick up, 6 minutes. Let's go! Woo! So time check pala natin is 4:28. So grabe no, ang dami nating experience ngayon. Dahil sa sobrang tagal nila mag-receive ng mga item nila. Parang ayaw nilang i-receive yung mga item nila mga choy. <laughs> Ang tagal natin nag-aantay. Yun yung mahirap. Hindi nila tinitignan yung kanilang booking. Kung nasaan na yung rider. Kasi yung ibang customer kasi mga choy, no, nagtitingin talaga sila sa maps kung nasaan na yung delivery. Dito, no, ganda dito sa Makati. Malinis, maaliwalas tignan. Pero mahigpit nga lang dito. Ang daming mga huli dito mga choy. Ganda! Super ganda dito. Maganda sa maganda. Lakas ng hangin. Okay mga choy, so nandito na tayo. Saan kayo dito? Okay, sige pa. Oo. Kay... Wait lang. Jamri? Jamri Bat Kennel? Oo.
One pair daw na sapatos.
Sa booking.
Okay, sige, sige po sir.
Kung medyo malayo boss, sabayan mo na lang.
Oh, sige po sir. Okay lang.
Okay lang. Hindi naman nagmamadali yan.
Ah, sige po. Ah.
Okay, thank you.
Thank you, thank you. Confirm loading. Okay. Pang-apat na booking. So, hanap tayo ng kasabay na ito. Alam naman ni sir. Alright mga choy, no? Hanap ako ng kasabay na ito. Okay lang naman daw sabayan, sabi ni sir. Pero ang problema, wala tayong mahanap na kasabay. <laughs> Diyos ko po. Ang hirap ngayon, ang tumal. Ano, yung mga pumapasok dito sa Lalamove apps, sobrang malalayong yung mga pick-up location, saka malayo yung ano, drop-off location. Hindi sila compatible dun sa mismong drop-off point natin. Ay, wala talaga tayong makuha mga choy, no? 10 minutes. So tara. Diretsa na natin sa drop-off point. Ayaw ko pa naman yung nag-aantay ng matagal. Wala, tag-iisa talaga. Puro solo booking talaga yung mga ano natin. De-deliver natin mga choy. Wala eh. So meron tayong 16 minutes mga choy at 4.9 kilometer to drop off point. Alright, let's go mga choy, at keep on watching lang kayo dyan. Then I'll give you update mamaya mga choy pag nandun na tayo sa drop off point. Grabe. Unti-unti i-explore natin tong ano, explore natin tong napupuntahan natin. May balak kasi akong mag-move it mga choy eh. Kaya inuna ko muna tong Lalamove kasi hindi ko pa kabisado dito sa Metro Manila. Hindi naman ako laking Metro Manila mga choy. <laughs> Laking probinsya tayo. Kaya <laughs> natakot ako mag move it. Dahil nga dito, hindi ko pa gamay ang Metro Manila. Kailangan ko muna gamayin. Alright mga choy, no? Malapit na tayo sa drop off point. We are here now. Your destination is on the right. Ah, yes po.
Yeah. 114 lang sir. Wait lang sir, sukli. Picturean ko lang sir. Saglit. Okay na sir. Thank you. Okay, may tip tayo mga choy, no? May tip tayo na 6 pesos. All goods. 114 nga, 6 pesos. Thank you sir. Ayan, 5 star ka syempre. <laughs> Alright mga choy, no? So hanap lang ako ng pauwi ng Pasig dahil last booking na natin mga choy. So kailangan ko lang kumuha ng Pasig, pauwi na tayo. Alright mga choy, let's go. Alright mga choy, no? So nakakuha tayo ng booking. Papuntang Cainta to. So nandito tayo sa Mandaluyong, papuntang Cainta. 205 pesos ang fare neto. So mag-abono tayo ng 450 pesos. So 1 minute lang yung pick up. So tara, pick upin na natin mga choy. Malapit lang. Let's go.
Kausap ko kasi, sir.
Po.
Tawagan ko lang.
Na-cancel na yung booking.
Huh? Ito sabi lang ba? Sabi niya cancel ko daw kasi hindi mismong bahay yung pick up.
So ito mga choy, no, may abono.
Okay na, okay na.
Nandito na ako, sabihin mo. Sheesh. Cancel pa.
Pwede niya pa rin daw po bumaksip yung booking niya.
Wala na, hindi na max. I-ano niya, ibubook niya. Patingin sir yung kausap niya.
Ito po siya kasi, sir. No, sorry po. Sorry po.
Siya nag-cancel?
Pwede pa rin daw po ma-accept daw.
Check ko. Ito yung 185.
Ito po, sir.
Ano sabi niya?
Ang kinancel. Hello, kuya.
Pwede kausapin ko yan?
Kausapin ko kuya.
Ah, kausapin.
Kaya kakausapin ko na rider, kuya.
Sir? Hello po?
Sir, paano po ito, sir? Dadalhin niya po?
Ah, dadalhin ko din. Ah, bonuhan ko yan. 450 pesos.
450?
Oo. Ano ba yung usapan nyo? Ayan no.
Siya daw po bahala. Sir, aabonahan daw ito ng rider ng 450. Paano gagawin ito, kuya?
450 yung item sabi niya dito naka-note.
Ano kaya?
Magkano ba yan, boss?
450 po.
Ayun nga, abunuhan ko 450 pesos.
Oo nga po eh. Ah, po, tas doon kaya po babayaran.
Siya magbabayad sa akin pagdating ko doon.
Opo, siya po babayaran.
Oo. Legit yan, boss, ha?
Ah, opo sir, ano po siya, balik kahapon ko po siya kaka-transaction po sir.
Legit yan?
Dapat siya po talaga pupunta dito kasi nawala po siya ng load.
Ah, pwede picture na lang kita, sir, muna.
Sige lang sir.
Okay lang?
Okay lang po. Abono po talaga. Opo, abono daw po talaga binook niya sir.
Oo, abono. 450, no?
Opo,
May 50 pesos ka? Paano pag nagka-problema, sir?
Hindi po yun sir. Nasa iyo po ba yung number ko?
Wala. Ay, ito yata yan. Ito yung number nyo.
Opo, yung 0935. Opo, 956 0 po.
0956 724. Pasensya na, mahirap kasi <laughs> pag abono.
Okay lang sir. Medyo magulo lang po kasi.
50 pesos lang.
Thank you sir.
Thank you, thank you.
Opo sir. Tawagan niyo na lang po ako sir kung if ever na may error po.
Magka-problema. Oh, sige, sige.
Salamat sir.
Thank you, thank you. Alright mga choy, no? Kausapin natin yung ano, yung magre-receive nito. Ay, hello po, good PM po. Kayo po ba yung ano, sir? Ay, ma'am? Yung... Oo. Okay, nakuha ko na po yung ano, yung item. Yung item po. Nakuha ko na po, ma'am. Oo. On the way na po ako, ma'am. Okay, thank you. Alright. So, pinicturean ko naman mga choy yung pick up. <laughs> Siyempre. Eh, nagdadalawang ano ako kanina kasi hindi mismo sa bahay nila yung pinag-pick upan natin. Diyan lang sa may ano, dito lang sa highway. Mahirap na yun mga choy, no? So, nag-abono tayo ng 450 pesos. So, sana legit to. And then, kung hindi legit to, bahala na lang kung kakarmahin. <laughs> Pero alam ko legit naman mga choy, no? Pinicturean naman natin si kuya. Sayang pinaghirapan natin kung hindi legit to mga choy. Alright mga choy, no? So malapit na tayo dito sa drop off point. 1 minute na lang. Then dito na tayo. Saan ba dito?
Right yata yun eh. Okay, dito na tayo mga choy. Sa kabila. Dito no. Kita ko na mga choy. Russell Style. So tawagan lang natin yung customer mga choy. Hello po. Hello po, good evening po. Ikaw, pinatayan ako. Pinatayan tayo mga choy. Ayun.
Sabi ko kasi dun sa kanya, ano, dun na lang sa bahay nila kasi nandun din naman yung item.
Oo. Hindi nga bahay yun eh. Sa labas lang, highway.
Oo, sa highway mismo.
Doon ba yung bahay nila? Hindi.
Bumiyahe pa siya ng ano, konti. Bale, ito, tas yung system.
Ito. Kaya nagdududa kasi ako kanina kasi sa labas lang.
Magkano pala lahat, sir?
450 tapos yung ano niya, 185. 635 lahat. 1, 2,
345 na lang, sir.
345 na lang. Pahawak na lang. 320. Pabilang na lang, sir. Okay na. Thank you. Thank you po. Diba, ang bilis ng pera mga choy. Legit naman. <laughs> Natakot lang ako kanina mga choy, no? Kasi syempre, hindi mismo sa bahay nila tayo nag-pick up. Pero wala naman akong kaba. Takot lang. <laughs> Kasi first time lang natin gagawin yon. Okay, may 20 tayo na tip mga choy. So, dalawang beses tayo nabigyan ng tip. Alright mga choy, so ayun, that's it for today. So nakalimang bookings lang tayo mga choy. So meron lang tayong 540 pesos na malinis para sa atin na yan. And then yung gas ko kanina na 200 pesos. I-less nyo yun, di 300 pesos na lang. So okay lang mga choy dahil hindi pa naman ubos yung 200 pesos. Meron pang natitirang tatlong bars. So ang bar kanina niyan 5 lang. So dalawa lang yung nabawas sa gas consumption natin mga choy. So that's it for today mga choy. So sana nagustuhan nyo ang aking vlog mga choy. So dito ko na lang din siguro tatapusin ang aking video mga choy, no? At ayun, see you on my next vlog. Peace out. Peace!